Puputok yung makina.
Kuya Kim.
Ako na daw ang ano. Ako na daw ang magpapaputok. Ito yung lalaban kay Boss Dex. Kaya painitin ko muna. Guys, naka-side exit. Ayan. Guys, bababa tayo. Bomba!
Kwekpetlord the Hooligan.
Boss! Sasagot ba? Wala. <laughs> Kuya, salamat kuya. Ang lakas kuya. Baka may babatiin tayo grupo kuya.
Prince Motor Shop, shout out sa inyo.
Iyon! Kuya, salamat. Nice one, nice one kuya. Thank you, thank you.
Yun ni Kuya Buboy, Dex, Team Betlo.
Okay. Yeah, yun. So, kuya, magkano yung nagastos mo dyan?
Ano si ate, baka marinig eh.
Ah! <laughs> Narinig mo ba yung bumomba rin, boss?
Ang lakas.
Parang dapat sumagot tayo dun, boss.
Sagutin ba natin?
Sagot tayo, boss. Saan ba tayo? <laughs> Saan ba lugar natin?
Hanap muna tayo first ha.
<laughs> Doon kaya?
Baso sumabog gasolina doon, pwede na doon.
Oo.
Pupunta ka doon. Papuntahin mo na doon.
Oo, tara.
Ayoko nung may nadadaig ako.